Panahon nila Schumacher, mga 10 seconds, 7 to 10.
Oo.
Ngayon, 3 seconds.
Oo, kasi during that time they have to refuel.
Oh. Bakit ngayon wala nang ganun?
Wala na.
So, ang fuel nila kasya na
V6 engine is now hybrid, electric plus gas.
sa buong karera yan. So, parang kunyari, so babagal ka, papasok, mga ilang seconds yun? 3 seconds? Din?
Pagpasok mo pa lang sa pit lane entry, you have to slow down and then may white line doon and then you have to maintain, if I'm not mistaken, 80 kilometers per hour yung speed limit sa pit lane.
So talagang babagal ka talaga.
Mm.
Plus 3 seconds mismo yung nasa loob ka ng pit na papalitan nila kung anong kailangan palitan.
Oh. Oh.
Tapos aandar ka na naman, pabalik sa racetrack, oras na naman yun.
Mm.
So kailangan i-add mo lahat yun.
Yep.
Pagkatapos mong i-add lahat yun, dapat nasa una ka pa rin, ano?
Yep.